Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 17 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Patricio. Kamusta? Si San Patricio, na kilala rin bilang San Patricio ng Ireland, ay isang santo ng simbahang Katoliko na malawak na iginagalang dahil sa kanyang pag-evangelize sa Ireland noong ika-15 siglo. Ipinanganak sa Britanya noong huling bahagi ng ika-4 na siglo, inagaw si San Patricio ng mga pirata mula sa Ireland sa edad na 16 at inalipin sa Ireland. Habang siya ay nasa alipin, natagpuan niya ang Kristyanismo at nagkaroon ng malalim na ugnayan sa Diyos. Matapos makatakas sa pagkaalipin, bumalik si San Patricio sa Britanya, kung saan siya ay inordinang pari at pagkatapos ay itinalaga bilang obispo. Pagkatapos, bumalik siya sa Ireland bilang misyonero upang ikalat ang pananampalatayang Kristiyano sa mga sakop na hindi Kristiyano ng isla. Kilala si San Patricio sa paggamit ng trebol upang ipaliwanag ang Santisimang Trinidad at sa pagpapalayas ng mga alamat na ahas mula sa Ireland na sumisimbolo sa pag-convert ng mga tao sa Kristyanismo. Kilala rin siya sa pagtatag ng maraming simbahan, monasteryo at paaralan sa Ireland. Narito ang isang dasal kay San Patricio. O Diyos na nagpadala kay San Patricio upang dalhin ang liwanag ng pananampalataya sa Ireland, bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pag-aalay at paglilingkod. Nawa'y kanyang mga panalangin ay maibigay sa amin ng proteksyon at gabay sa aming sariling landas ng pananampalataya. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Gertrudes ng Nivelles, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.